Marahil marami sa atin ang batang 90s, mga kabataan sa makulay na dekada kung saan simple ang buhay, aral, laro at walang inaalala. 7 taong gulang ako noon nang lumabas sa TV Patrol ang headline tungkol sa trahedyang Ozone Disco. Kasabay ng hapunan naming pamilya, dumaan lang yon sa pandinig ko, parang balitang mabilis mawawala. Hindi ko pinansin. Pero ilang linggo ring laman ng bawat dyaryo at balita ang sunog na kumitil ng mahigit 100 buhay. Hindi ko inasahan na makalipas ang 3 dekada, dadalawin ako ng mga ligaw na kaluluwa mula sa gabing iyon, sa panaginip. Agosto 2018, Linggo ng gabi, kasama ko ang dalawang barkada sa IBP Ihaw Balot Plaza sa Panay Avenue. Masaya, maingay, puno ng inuman, mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi, abot kamay ang tawa at kantyawan, habang nakahilera ang mga bote ng beer at platito ng tuna belly at balon-balunan. Pagkatapos, naglakad kami sa kahabaan ng Timog para magpababa ng amats bago mag-4 Grill. Pagdating namin sa Boy Scout Rotonda, may dinaanan kaming makitid na gusali. Dalawang palapag lang, ngayon inuupahan ng isang glass and aluminum supplan. Paglapit namin, biglang nanindig ang balahibo ko. Ang dibdib ko parang may nakadagan, mabigat, para bang may mga matang nakatingin mula sa dilim ng gusali. Gusto kong bilisan ang hakbang ko, pero hindi ako makakilos ng maayos. Doon, bumulalas ang kaibigan kong si John. "Pare, dyan mismo nakatayo yung Ozone Disco dati." Para akong nilamig. Hindi ako nagsalita. Tahimik lang hanggang sa makauwi. Kinagabihan, pagdapa ko sa kama, agad akong nakatulog. Pero doon, nagsimula ang bangungot. Nagising ako sa gitna ng isang ibang Timog Avenue. Hindi ito 28, kundi parang bumalik ako sa dekadang 90. Naka-undercut si Kimpi, acid-washed baggy jeans, Nissan Sentra na kumikislap sa ilaw ng neon signs. Tumayo ako sa harap ng gusali. Pero imbes na modernong tindahan, Ozone Disco ang signage. Kumukutitap ang mga ilaw, kulay kahel na naglalagablab. Dinig ko ang tugtog mula sa loob. Isang kakaibang beat ng tambol na paulit-ulit, hindi ko pa naririnig kahit kailan. Sa bawat hampas, parang lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Pumasok ako. Siksikan, mainit, maingay. May koridor na makipot, patungo sa dance floor. Sa gilid, isang mahabang bar na puno ng inuman. Sa gitna, booth ng DJ. Masigla ang lahat, sumasayaw, tumatawa.
Para bang walang katapusan ang kasiyahan. Bigla na lang may apoy, maliit sa una, pero mabilis na kumalat. Gumulong ang usok, kinain ang mga pader. Lahat sila nagsayawan pa rin. Parang walang nararamdaman. Pero nang lumapit ang apoy, sabay-sabay silang tumingin sa mga mukha nilang nakangisi. Mga matang walang kinang, umiindak pa rin. Pero kasabay na noon ang mga sigaw at iyak na unti-unting lumalakas. Para akong pinagtutulungan ng daan-daang kaluluwa. Lahat nakatitig sa akin. Lahat humihingi ng tulong, pero nakangiti. Nagising ako. 4:00 ng madaling araw. Mabigat ang dibdib ko. Parang hindi makakuha ng hangin. Habang nakahiga, bigla kong naamoy ang sunog na laman at kahoy. Umalingasaw, parang galing mismo sa loob ng kwarto ko. Lumabas ako para tingnan. Pero tahimik ang paligid. Walang apoy, walang aksidente. Wala. At doon ko narinig mga ungol, mahihinang iyak, mga tinig na tila nasusunog pa rin, humihingi ng saklolo. Hindi na ako nakabalik sa tulog. Nagbabad ako sa internet hanggang umaga, nagsaliksik tungkol sa ozone. Isa-isa kong nakita ang floor plan, ang mga dokumentaryo, ang kwento ng mga nakaligtas, at ang musika, JD, Plastic Dreams. Yun mismo ang tugtog sa panaginip ko. Pero ang pinakanakapanindig balahibo, isang video mula sa AP Archives. Habang pinapakita ang sunog na bangkay ng mga biktima, may ilang eksena na nakita ko na mismo sa panaginip ko. Sila'y sumasayaw, nakangisi at nakatitig sa akin. Hindi ko na alam kung bangungot ba yon o totoong dinala ako ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ilang linggo akong hindi makatulog ng patay ang ilaw. Ilang buwan bago humupa ang bigat. Pero hanggang ngayon, bawat alala ng gabing iyon ay parang paalala mula sa mga kaluluwang hindi pa rin natatapos ang sayaw sa loob ng nasunog na disco. At sa tuwing dumadaan ako sa Boy Scout Rotonda, ramdam ko pa rin sila. Parang nanonood mula sa dilim, naghihintay ng panibagong makakasama. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.